At ngayong araw mga boss, 31, ay isasakay na nga si Rab dito sa ating van para dalhin sa Cainta. Sa Cainta Rizal pala tayo magbabagong taon mga bossing. So yun mga boss, cut ko na lang itong mga video natin kasi sobrang haba nito.
So yung mga boss, nakarga na nga si Rab papuntang Cainta. Ito lang ang baon natin, Petron. Ready na sa bombahan to mga boss. Kita kits. Sabugan ng makina mga boss.
So yun mga boss, nandito na nga tayo sa Cainta. At marami rin kasi nagre-request na dalhin natin to dito. At yun, natupad na.
Ready na mga boss si Rab boss.
Ayun, shoutout din pala sa pinsan ko si Rani. Kanta ka lang boss.
Ready na mga boss.
At yun, tamang warm up muna tayo para painitin ang makina ni Rab. Siyempre hindi rin mawawala si Mark dyan na testing na testing na. Ayan, shoutout sa mga big four na magpipinsan. Si Rani, si Utoy, at syempre ang siga ng Rabino, Jesus. At sa inyo mga pinsan, solid. Syempre, tinesting na ng ating pinsan na siga ng Rabino. Eto na mga bossing. At ito na mga boss, alas 10 na ata ng gabi to. Tinetesting ko na ulit ito, no. Pakinggan nyo na lang mga bossing.
Naamoy naman pala.
Ha?
Apoy naman pala. Ay, mga boss, pinsan ko nga pala ito, mga bossing. Ayan, mga pinsan ko yan. Ready na sumabog ang makina ni Rab, mga bossing. Naka-Pantra din to, mga boss, naka-Rossi Pantra. Eh! Eh!
At yun mga boss, alas 12 na. At bago ko simulan ulit ang video na to, humihingi po ako ng pasensya at ngayon lang po ako nakapag-edit at nakapag-upload ng ating video. Gawa ng tayo ay busy. At ito na mga boss, bakbaka na motor. Panoorin nyo na lang mga boss. At yun, shoutout nga pala sa ating naka-rider na tropa. At wala nang gumamit ng rider at ipinagpahinga na gawa na nahuli tayo sa bakbakan nila. So ito na nga yung <laughs> nangyari mga boss. Tawan-tawa sila kasi tayo lang daw yung sumagad at binabad natin yung ating alaga. At dito mga boss, sumabog na ang ating makina. Hindi, joke lang. Ang ating signal light mga boss, sabog na, pati ang ating carbon sticker.
At dito mga boss, dito na ako naghanap ng kalaban natin. Shoutout sa mga kalaban natin dito, mga naka-sniper at kung ano-ano pa mga motor. Shoutout sa inyo mga boss at shoutout sa ating pinsan si Utoy. At grabe, kahit wala siyang tsinelas mga boss, <laughs> ay binibidyoan pa rin tayo. Shoutout sa pinsan, salamat. At dito na magsisidatingan ng ating kalaban. At may makakalaban pa tayo sa dulo mga bossing. Tatlo rin sila. At dito mga boss, nagloko na ang ating cellphone at nabasa. At naghahang na siya, hindi na mapigilan kung kani-kanino na tinututok. Aawala yung cellphone to kung kailan nagbabakbakan na eh, tsaka pa nagluloko. At dito mga boss, bumaba na ako at ramdam ko na yung init. At nakita ko na na nagbabaga na ang aking tambutso at talagang nilakad ko na, hindi ko na talaga kayang sakyan.
Yo, shoutout sa inyo sa mga taga-Cainta. Ang susolid nyo. Next time ulit, pagbalik ko, talaga napaka-solid nyo. At pagbaba natin mga bossing, at ito na, at may makakalaban agad tayong Smash, Raider, at Sniper. Shoutout nga pala dito sa ating tropang nakaitim at nagwawala na siya sa sobrang ingay. At dito mga boss, may makakalaban pa ulit tayong Sniper. Sila pa rin pala yon yung makakalaban natin. Shoutout sa inyo mga bossing.
Good morning mga bossing. Pagising ko, sinilip ko agad si Rab. Grabe, ibang kulay na yung pipe niya. Ah, puta, sunog ang aking ano. Wasak yung dalawang signal light natin. Wasak yung carbon ko. Iba na yung kulay ng pipe ko mga boss. Nag-titanium. Ayun, sunog na sunog. Napalaban kagabi kasi ito eh. Grabe ang lala na ito mga boss. Tabi lahat nung nakalaban natin kagabi. Sobrang solid na ito mga boss. Buti hindi sumabog. Goods na goods. Buti na lang di tayo pinaya ng alaga nating si Rab mga boss. Problema, wasak nga lang yung signal light. Tsaka yung <laughs> carbon natin. Tangina. Ang itim ng pipe oh. Nag-titanium. Grabe ang lala. Yun ang pantra. Hindi lang pantrabaho. Pagsagaran din.
Ito na mga boss, pinapaliguan ng ating pinsan at siya rin pala ang nagbibideo sa atin kagabi. Shoutout sa'yo pinsan, napakasipag mo naman. At dito mga boss, iuwi natin ang ating alaga na si Rab. At dito ko na rin tatapusin ang ating video. Maraming maraming salamat po. Pasensya na po sa ilang video na hindi natin na-upload at sobrang haba na po nito. Yan lang mga boss. Thank you ulit. God bless.